Sa laban sa pagitan ni Hisoka at Chrollo, si Hisoka ay natalo sa hamon, nawala ng kanyang mga binti at kamay at pati na rin ang kanyang buhay. Ngunit matapos ang isang sandali, siya ay bumalik sa buhay at may kanyang iba pang bahagi ng katawan. Ang mga sumusunod sa manga tungo sa Dark Continent Arc ay alam na ang sagot. Sa Kabanata three seventy-three, ang abilidad ni Prince Camellia sa Nen ay nagpapahintulot sa kanya na mabuhay muli pagkatapos mamatay sa kapalit ng buhay ng atakante. Bago tayo magpatuloy mga idol, huwag niyong kalimutang mag-like, subscribe at hit ang notification bell para updated kayo palagi sa ating video. Maraming maraming salamat. Isa pang kaugnay at medyo mas nakakagulat na pag-uusap ay kung ito ay maaaring mangyari batay sa impormasyon na meron tayo sa Nen bago si Camellia. Ang ideya ng Nen na lumalakas pagkatapos ng kamatayan ay ipinakilala sa Kabanata one twenty sa York New Arc. Ang pinakakaraniwang dahilan para mangyari ang fenomeno na ito ay ang abilidad ng namamatay na gumagamit habang may matinding galit na magdulot ng kanyang Nen na hanapin ang bahagi ng kanyang kinamumuhian at dumikit dito. Natuklasan natin na ang post-mortem Nen ay mas malakas kaysa sa karaniwang Nen. Ngunit hindi ito kinakailangan mangyari ang lahat ng sopistikadong bagay na kayang gawin ng isang Nen user habang buhay at may gumagana pang utak. Gayunpaman, may malakas na ebidensya na nagpapaiwatig na ang post-mortem Nen ay maaaring magawa ang lahat ng maprogram ng Nen user na nang siya ay buhay pa. Sa isang medyo batayang antas, nag-alala ang Phantom Troupe sa Nen ni Kurapika na posibleng mapunta kay Chrollo at maaaring pumatay sa kanya. May dalawang paraan kung paano mangyayari ito. Una, mayroong panganib mula sa Nen mismo. Natutunan natin sa Kabanata forty-eight na ang pagpapadala lang ng Nen sa isang tao na hindi protektado ng kanyang sariling Nen ay sapat nang magdulot ng pinsala sa kanya. Pangalawa, ang kadena sa paligid ng kanyang puso ay maaaring aktibado ng postmortem Nen. Gayunpaman, ito ay nangangahulugan na ang Nen ni Kurapika ay naaktibado nang hindi kinakailangan lalabag si Chrollo sa mga patakaran. Kaya ang postmortem Nen ay hindi sumusunod sa orihinal na mga patakaran. Nakita natin sa Kabanata three five two na posible ito ngunit may komplikadong gulo sa paghalo ng mga abilidad. Kaya nakikita natin ang postmortem Nen ni Kurapika na gumagawa ng dalawang bagay. Una, paglipat sa ibang lokasyon. Pangalawa, pag-aktiba sa isang implementa na abilidad. Sa mga ito, ang huli ang karamihan sa nakikita natin. Sa Kabanata three oh seven, ang postmortem Nen na abilidad ni Pito ay gumagalaw upang ilipat ang bangkay ni Pito upang pumatay kay Gon. Tandaan na ang abilidad ni Pito ay mayroon nang naipatupad sa kanyang sarili at ang abilidad ni Pito ay may kakayanang ilipat ang mga bangkay. Ngayon sa Kabanata three five six to three five seven, si Hisoka ay nagawang programahan ang kanyang postmortem Nen upang gawin ang kanyang puso at baga matapos mamatay. Maaring pag-usapan kung may kakayahan na siya noon na programahan ang kanyang bungee gum upang aktibahin sa tiyak na oras na walang kanyang pakikilahok.
Ngunit tiyak na posible ito. Sa parehong kaso, hindi nasasaktan ang ating argumento na ang post mortem nen ay maaaring gawin na ang lahat ng mga program ang orihinal na gumagamit nito. Kaya nakita natin na ang post mortem nen ay maaaring maprogram at nakita natin ang medyo sopistikadong programming na pumapasok sa mga abilidad ng nen tulad ng bomber. Ngayon, maaaring gawin na ang nen ang halos anumang bagay na maaaring makatuwiran sa loob ng universe para sa tamang presyo. Kaya may dalawang tanong na natitira. Una, pinapayagan ba ang pagbabalik sa buhay sa mundo ng Hunter x Hunter? Pangalawa, ano ang magiging presyo? Sa maikling paliwanag, ang post mortem nen ay maaaring gawin ang anumang nais na i-program dito. Ang nen ay maaaring gawin ang halos lahat ng bagay na pinahihintulutan sa loob ng universe at ang pagbabalik sa buhay ay makatuwiran. Tungkol naman sa presyo, sino ang nakakaalam? Ano man ang mangyari kapag tinanong mo kung ano ang kapalit sa pagbabalik sa buhay ng isang tao, mula sa anong buhay ay hindi mabibili, hanggang buhay para sa buhay. Ngunit ang abilidad na magpabuhay ng tao ay kakaiba, nagdadala ng isang interesanteng dimension sa mga laban ng Nen at ang Hunter x Hunter ay isinulat ni Togashi, kaya marahil ay inaasahan ng isang uri ng abilidad ng Nen tulad ni Prince Camellia. Kung nagustuhan mo ang video ito, huwag niyong kalimutan mag-like, subscribe at i-hit ang notification bell button. Maraming maraming salamat.